Oh, isang mapagpalang hapon sa ating lahat ka-farmers. Ah, sa mga hindi nakakaalam, nandito po tayo sa parting Ilocos. Ayan. Pero wala tayo dun sa pinakamalapit talaga. Kung makikita nyo ka-farmers, doon sa parting may mga ulap yan, yung pinakadulo-dulo doon sa bundok na yon, doon nakalagay yung Tirad Pass. Sa mga sinong nakakaalam ng, ng Tirad Pass, yun po yung Gregorio Del Pilar. Oh, Tirad Pass yata yun. Oh, Tirad Pass Gregorio Del Pilar. Doon namatay si Gregorio Del Pilar. Diyan, dyan sa parte na yan. Hindi lang kasi makikita eh, kasi covered siya ng ulap. Lagi tayo rito ka-farmers, pero ngayon lang natin naalalang diyan pala namatay si Gregorio Del Pilar. Yung bayani na kuan ka-farmers, kung sino nakakaalala doon. Pinapag-aralan natin yun sa ano eh, uh, elementary. Yun. Yan. Doon sa parte na yon. Pero pagka may pagkakataon na makapunta tayo doon, kasi malapit lang naman yan eh, siguro mga isa dalawang oras pag nag-single tayo, minsan pupuntahan nga natin para doon tayo mismo, maipapakita ko sa inyo mismo yung itsura nung bundok. Ano siya, parang triangle talaga. Actually dito ka farmers, kitang kita yan sana eh. Pero ngayon ko lang naalala. Ayan, para may video ko naman. Yan, magkakalapit yan. Yung mga parte na yon, yun yung mga bundok na kwan na yan. Uh, malapit na sa kanyang kasi. Uh, yan, yung kabila daw ng bundok na yon, parting Quirino na, mga yan. Cervantes, yan mga yan. Parte din ng Ilocos. Ayan. Yan, kung mapapansin nyo ka-farmers, yung maulap doon na parte. Paano ba ipupokus ito? Yan, isa pa. Wala na. Ayun. Isa pa. Ayan, yan yung parte na yan. Kaso maulap ka farmers. Yan yung parte na yan, basta yung parte na yan, yan yung ano, dan, nandyan yung Tirad Pass, dyan namatay si Gregorio, Gregorio Del Pilar. Uh, binaril ng mga, sino pa pumatay, nakalimutan ko na yata, Amerikano. Oh, Amerikano yata noon. Amerikano na, kasi wala na yung mga Espanyol eh. No, Amerikano na kasi hindi na yun umabot ng Hapon. Oh, mga uh, Amerikano, yung sinasabing trinaydor daw, napaka sad naman. Trinaydor daw ng mga kasamahan nating Pilipino rin. Yan, parte na yan. Yan, actually sana ka-farmers, maganda sana kung nakikita natin sa parte na yan eh. Pero ka-farmers, pagka may oras tayo, papakita ko sa inyo pagka gumanda-ganda yung panahon. Actually umaga siguro pwede. Subukan natin bukas kung makikita natin. Diyan ka-farmers.
Okay ka-farmers, nagbigay lang tayo ng trivia. Uh, actually dito ka-farmers ah, baka kuan, nasa parteng Ilocos tayo. Uh, Salcedo ito. Ang susunod nun, yun na, magkatabihan, Del Pilar. Papunta na doon, mga Concepcion, yan, magkakatabihan. Uh, kaya alam natin kasi dito na tayo pinanganak, alam natin na nandyan yung Gregorio Del Pilar Tirad Pass. Yan, farmers. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Magandang hapon sa ating lahat.